So ayan, magandang araw mga ka-PJ. Kumusta? Tinanghali tayo ngayon ng biyahe, gawa ng pagod tayo kahapon. Gabi na kami nakauwi, alas 12 na eh. Eh, alam nyo naman, pag nasa bahay, ang sarap matulog. Di ba nga meron kasabihan na, di baling tawagin na tamad, hindi naman pagod. <laughs> Sarap kasi matulog eh, masarap magpahinga eh, di ba? Sino ba naman ang ayaw ng pahinga? <laughs> Pag-usapan natin tong mga hulog boundary at nakiki-boundary. Alin ba ang mas maganda? Di ba? Advantage, kumbaga. Maganda ba yung makikihulog boundary ka? Kasi sa bandang huli, magiging sayo naman yung sasakyan. Compare mo doon sa nakiki-boundary lang, na boundary ka, tapos wala ka intindihin ng mga maintenance, basta boundary ka lang, kikita ka, di ba? Pero hindi magiging sayo ang sasakyan. Kumpara doon sa nakikihulog boundary, nagba-boundary ka din, pero pagdating sa dulo, at kung natapos mo yung kontrata nyo, magiging sayo yung sasakyan, di ba? Alin ba mas maganda? Well, para sa akin, opinion ko lang naman to. Simulan natin dito sa hulog boundary. Pagka sinabi mo kasing hulog boundary, commitment yan, no? Merong kontrata yan. Halimbawa, isang sasakyan, Vios. Ang kontrata nyo ay 5 years. So, kinakailangan yung 5 years na yan, kompleto yan. Maibibigay mo doon sa operator ng kompleto ang boundaries hanggang matapos mo yung 5 years. Wala na siyang iintindihin na mga maintenance, rehistro, insurance, lahat yan sasagutin na ng driver. So as in, wala na talaga. Basta tanggap na lang siya ng tanggap hanggang matapos yung 5 years. Kasi karamihan din naman dyan, yung mga operator na yon, niloan lang din nila sa bangko o sa Toyota mismo, no? Yung kanilang sasakyan na pinapahulog boundary. So sa madaling salita, sila lang yung nag-down. Yun lang yung gasto nila, pag-down. Saka pag asikaso ng mga papeles nung umpisa. Siyempre siya talaga yun. Bago niya i-release sa driver, ay kompleto na yung papel. Si driver, eh, ang obligasyon na lang niya ay hulugan yung may-ari araw-araw o kaya kung ano yung usapan nila, kung lingguhan, di ba? Yun. Ibigay niya yung obligasyon niya doon sa operator. So yun na nga, sa madaling salita, wala na talaga siyang intindihin doon sa sasakyan kapag ka nirelease na niya sa'yo. Halimbawa, nabangga ka, o kung hindi ka nakabiyahe, ilang linggo ka hindi nakabiyahe, ilang araw, wala siyang pakialam na doon. Basta ang importante sa kanya ay maibigay mo yung obligasyon mo na naaayon doon sa kontrata nyo. Kasi hindi naman papayag si operator na walang kontrata yan. Nasa kontrata yan, kadalasan na kapag hindi ka nakahulog ng dire-diretso sa loob ng 30 days, ay may karapatan na siyang bawiin yung sasakyan na pinapahulugan niya sa'yo. Kung magkasakit ka man, hindi ka nakabiyahe dahil tinamad ka, or nasira, nabangga, di ba? Yung mga ganun, walang excuse yun. Kasi hindi na niya problema yun kung hindi ka nakabiyahe. Okay? Kasi malamang din dyan, yung sasakyan na pinapahulugan niya sa'yo ay hulugan din yan sa kasa, no? Malamang, karamihan sa mga nagpapahulog, talagang hulugan din, ano? Kaya nga ano lang sila eh, namuhunan lang sila eh. Ang puhunan lang nila ay mag-down ng sasakyan at yung pangalan nila yung ginagamit dyan, nakataya. Kumbaga, kasi kung ano mang gagawin ng driver dyan, kung halimbawa na kinarnap, no, nawala yung sasakyan, o nawala pati yung driver, so ang mananagot pa rin naman yung may-ari. Kasi siya yung hahabulin ng kasa eh. Kasi siya yung principal eh. Siya yung umutang eh, no? Kaya siya pa rin ang mananagot. Pero kung walang magiging problema, smooth yung transaction nila nung driver niya, eh, wow. Napakaganda talaga. Maganda ang kita niya. Hindi naman sa lahat ng transaction ay smooth lang. May mga sablay din paminsan-minsan yan. Okay? So, kasama sa negosyo yon dahil nga yung kanya ay negosyo yun. Negosyo din talaga yun. Kasi alam naman natin, pag negosyo, eh, walang perpekto dyan. May ano dyan, may panalo at may talo. Di ba? Sa part naman ng driver, eh, ang masasabi ko dyan, kung hindi ka talaga determinado, medyo mahihirapan ka. Dahil nga, pag halimbawa nga nagkasakit ka, eh kung wala kang inipon, wala kang naipon sa biyahe mo, eh wala kang pang-abono. Yun yung magiging problema. No? Kasi buti sana kung maintindihan ka ng operator. Pero karamihan dyan, mahirap sa parte ng operator na unawain ka, lalong-lalo na kung ang sasakyan na pinahulog boundary sa iyo ay hulugan din. Siyempre kung wala naman siyang pang-abono, no? So hindi talaga magiging ano yun, excuse yun yung halimbawa hindi ka nakabiyahe, eh, hindi ka makaka-boundary. Kailangan gampanan mo talaga yung obligasyon mo. Okay? Kaya nga dapat pag nakikihulog boundary ka, kinakailangan magtabi ka talaga. Ang problema kung ang kinikita mo ay sapat lang. Pangalawa, sagot mo na lahat ng mga maintenance niyan. So, imbes na makakapag-ipon ka sana, Eh, wala eh. Bibili ka ng gulong, magpapa-change oil ka, paparehistro ka, insurance pa. Ilan yung insurance? Mayroon pang PAMI, di ba? Mayroon pang comprehensive. Kasi kailangan kuhanin mo yun, mga yun. Lalo na yung PAMI, kasi para sa pasahero yun, na-aksidente, di ba? Isagot mo na lahat yun. Pati yung comprehensive. Kailangan mo yun kasi kapag nakadisgrasya ka, nakabangga ka, saan ka kukuha ng pambayad? Kailangan may insurance ka para yun ang magbabayad, yung insurance, di ba? O ikaw mismo nabangga, di ba? At walang pambayad yung kalaban, nakabangga sa'yo, ano lang, padjak. <laughs> Doon mo magagamit yung insurance mo, kaya na kailangan meron ka niyan. Kaya ang hirap talaga, kaya karamihan sa mga kakilala ko, hirap makaipon. Kasi sa gulong pa lang, ang gulong halos 6 na buwan, palit yan. Pudpud na kaagad yan, yung gulong, lalo kung wadwadero ka. Oo. Hataw ka sa biyahe. Mabilis lang talaga yan. Kaya parang halos wala kang maipon talaga, sa totoo lang. Kasi karamihan sa mga kakilala ko, talagang hirap makaipon. Iba pa rin yung nakikiboundary lang. Kasi <clears throat> isipin nyo, kapag nagkasakit ka, hindi naman lahat ng panahon ay malakas yung katawan natin. Darating tayo sa pagkakataon na manghihina ka o magkasakit ka, di ba? Di mo kayang bumiyahe. Halimbawa, 5 araw, di ka nakakabiyahe. Hanggang umabot ng 10 araw, di ka makabiyahe. Anong mangyayari? Aabunuhan mo nang aabunuhan yung boundary. Kasi hindi naman papayag si operator, hindi ka magbaboundary. Kasi kailangan din niya panghulog ng sasakyan, di ba? Kaya mapipressure ka talaga para mag-boundary. Kaya kung meron ka mang naitabi, sigurado iaabuno mo yun para lang maibigay mo yung obligasyon mo sa ano, sa operator mo, no? Kaya ang hirap talaga, napakahirap. Hirap sa parte sa mga nakikihulog boundary. Kaya saludo ako sa mga kaibigan natin, mga kapwa natin na drivers, no, na yung matinding determinasyon nila para gampanan yung obligasyon nila sa paghuhulog boundary. Kasi matindi talaga yun. Hindi po basta-basta yung nakikihulog boundary. Okay? Dami kasing pwedeng mangyari. Mga sample pa lang yan, yung hindi ka nakabiyahe dahil nagkasakit ka. Mga basic yan. Meron pa dyan yung hindi ka nakabiyahe dahil na nabangga ka or nakabangga ka. Yung sasakyan mo, nasa kasa. Alam naman natin, pag nasa mga talyer o insurance yung ginamit natin, marami dyan aabutin ng ilang araw. Minsan buwan pa, di ba? Ilang buwan, kung lalo kung medyo malaki yung damage. Di ba? Doon pa lang, magkakamot ka na talaga ng ulo. Kung saan ka kukuha ng panghulog sa operator mo. Di ba? Kaya risky din talaga ang makikihulog boundary kumpara doon sa nagba-boundary lang, eh, wala sa intindihin na boundary sa araw-araw kung hindi nakabiyahe sa sasakyan dahil wala eh, boundaryhan lang siya eh. Problema na ng operator yun. Panghulog dyan kung hindi ka nakabiyahe, di ba? Problema na yung operator yung maintenance. Gulong, change oil, lahat. Walang intindihin na si nakiki-boundary, di ba? Di ba ang ganda ng yung mga nakiki-boundary lang? Kaya sinasabi ko hindi po talaga biro yung makikihulog boundary. Masarap lang siya sa una kasi may masasabi mo, akin na to. Magiging akin to, akin to. Matatawag mo naman talaga na sa'yo kasi magiging sa'yo naman talaga kung matapos mo. Pero kung hindi mo matapos, <laughs> hindi magiging sa'yo yan. <laughs> Kaya pag-isipan nyo mabuti kung pasukin nyo yan. Yan, payo ko lang yan sa mga bago na gustong pumasok at papasukin nyo yung hulog boundary. Marami din naman nakakasurvive. Kumbaga sa mga matinding determinasyon talaga, masipag, madiskarte, di ba? Maingat. Kasi kasama yan, dapat nandyan yan eh, magkakasama yan eh. Ituring mo yung sasakyan na asawa mo yan. Na ingatan mo siya kasi magsasama kayo ng matagal, di ba? Kailangan huwag mo siyang laspagin. Alagaan mo siya para tumagal, di ba? Huwag mo siyang abusuhin. Ganon yun. Eh kung nilaspag mo na, kung wala kang pakialam, dapat kunting ano lang, pagawa ka agad. Huwag nang palalain pa kasi pag once na lumala yan, nako, napakahirap yan, sabay-sabay yung gawain, di ba? At ang pinakamahirap dyan, ano, kapag dumating ka sa punto na magpapagawa ka ng sasakyan at yung ipapagawa mong kung ano man yan, halimbawa magpapa-overhaul ng yung makina. Yan katulad sa maintenance na sinasabi ko. Yung pag mga halimbawa may mga sira na overhaul, biglaan yun. Unexpected yun. Yung mga ganong pangyayari na biglang overhaul. Di ba? Yung makina mo. Halimbawa, pinagawa mo na. Abala ka na, ilang araw di ka makabiyahe. So doon pa lang, mag-aabuno ka na ng mga boundary. Tapos, umabot sa point na, dahil nga, karamihan naman sa mekaniko, tao lang tayo eh. Hindi yan perpekto eh. Nandyan yung pabalik-balik ang gawa. Pinagawa mo na ngayon, babalik ka na naman back job. Kasi hindi na gamot yung gusto mong ipagawa doon sa sasakyan mo. Di ba? Babalik na naman sa kanya, back job. Sunod na mga araw, ito na naman, bumalik na naman yung sakit. Kailangan mo naman bumalik sa talyer o sa mekaniko mo. Pagawa na naman, gastos na naman. Di ba? Dahil hindi naman po pwede na sabihin mo na Back job, di ka na magbabayad. Bibili at bibili ka ng pyesa eh. Oh. Sabihin ng mekaniko mo, ito ba siguro sira? Mga ganun. Kasi parang doktor din yan eh, yung mga mekaniko eh. Balik-balik sa ospital, balik-balik sa ospital. Oh. Hahanapan na naman ng ibang sakit. Ito yung sakit, tapos hindi naman pala yun. Iba naman pala yung sakit niya. Ang sasakyan, ganun din. Pabalik-balik hanggang sa mahuli nyo yung problema nung sasakyan. Di ba? Hanggang sa maggamot siya, maging okay. Pero wala na. Lubog ka na sa utang. <laughs> Sa pinambabayad mo doon sa pagpagawa, bili ng pyesa, labor, di ba? Yun ang pinaka masakit. Kasi nga, lahat-lahat, mabigat naman talaga yung hulog boundary. Bakit? Kasi yung mga kaibigan nga natin na direct na naglo-loan sa mga asa, di ba? Sa, ano ba, sa Toyota, nag-loan sila, di ba? Yung iba nga dyan, talagang nagkakayod talaga. Para may panghulog sila buwan-buwan, ano? Talagang kumakayod. What more pa kaya yung nakikihulog boundary? Di ba? Na dinoble, halos doble o triple yung presyo. Halimbawa sa Vios, magkano lang naman yung monthly niya na 15, 16, ganyan, 17. Magkano lang yan sa isang araw? 500, 600, di ba? Eh, kung hulog boundary yan, magkano ang isang araw? 1,2, 1,3, di ba? Ang laki ng diferensya. Kung meron kang kakayahan o may pagkakataon ka na ikaw mismong kumuha, ikaw nang kumuha. Kasi, katulad niyan, instead na yung boundary mo sa araw-araw, 1,2, eh kung ikaw kukuha sa kasa, magiging 500 lang yung arawan niyan. Yung kalahati noon na binaboundary mo sana na yung 1,2 nga, eh maitatabi mo siya para sa iyong pang maintenance, di ba? Kaysa binoundary mo. Kung katulad niyan, gusto mo mag-loan ng sasakyan, kaso ang daming hinihinging requirements, kinakailangan may bank account, kailangan may co-maker, kailangan may COC, di ba? Tapos lalakarin mo pa sa Grab, gastos, ganyan-ganyan. Wala ka talagang panggastos, kaya wala kang choice. Kumbaga yun, napipilitan makikihulog boundary. Kaya sabi ko, saludo ako sa mga saludo ako sa mga nakasurvive na nakikihulog boundary. Mabigat talaga na ano yun, na responsibilidad, napakabigat. Pero marami din dyan, surrender, hindi kaya. Kung wala naman kasi maging problema, smooth lang. Mula sa umpisa hanggang 5 years, smooth lang. Eh, siguro makakasurvive ka naman. So dito naman tayo sa ano, no, kasi masyado ng bugbog yung nakikihulog boundary. <laughs> Yan, sinasabi ko lang sa inyo yung totoo ha. Hindi po biro yun, hindi talaga ano yun, totoo yun. In reality yun. Kandahan naman sa ano, sa nakikiboundary lang, wala ka nang intindihin ng mga maintenance. Wala ka nang intindihin ng mga insurance, mga rehistro, sagot lahat ng operator yan. Ang gagawin mo na lang, bumiyahe.
Di ba? Bumiyahe ka, ingatan mo yung sasakyan, kailangan tumagal kasi kawawa rin naman ng operator kapag masyado mo siyang nilaspak, hindi rin kayo magtatagal. Susuko din yung operator, magsusurrender siya. Sabi niya, hindi ko na kaya, wala rin akong kinikita. Napupunta lang lahat sa maintenance. Kaya kailangan kapag driver ka, mahalin mo rin yung sasakyan na ipinagkatiwala sa'yo nung operator mo. Okay? Kasi pinagkakitaan mo yan eh. Yan yung hanap buhay mo. Dapat ingatan mo talaga yan. Kasi kawawa din naman yung operator. At saka kapag nasira yan, pinagawa ilang araw, eh, hindi nakabiyahe, eh sinong mawalan? Hindi lang naman yung operator, pati ikaw eh. Di ba? Kaya dahil nga wala ka namang intindi na mga maintenance, wala lahat, kung sagot ng operator yan, eh doon naman magkakaroon ka ng chance na pilitin mong makapag-ipon. Di ba? Kasi wala ka namang ginagastos na maintenance, eh, no? Mag-ipon ka, mag-ipon, mag-ipon. Kung may pangarap ka na magkaroon ka ng sarili mo, lalo na sa panahon natin ngayon, medyo madali na lang kumuha ng sasakyan. Diba? Sa Toyota, meron ka lang kakilalang ahente na tulungan ka marilisan ng sasakyan. Importante lang, may pandown ka. Kaya kailangan mag-ipon ka para meron kang pandown sa sarili mo. Di ba? Ang laki ng kaluwagan kapag ikaw mismo ang kukuha ng sasakyan o ikaw yung maglo-loan mismo doon sa mga kasa na yan. Halimbawa na lang yung Toyota, no? Maglo-loan ka doon, tapos yan, magkano lang yung monthly niya. Sample ko na nga lang yung Toyota. Magkano lang yung daily niyan? <clears throat> Kung kwentahin mo, halos 500, 600 lang yung daily niyan. O nagbaboundary ka nga ng 1-2, di ba? Kayang-kaya mo yan. Kaya kung hanggat kaya, doon ka na sa ano, boundary lang. Kung wala ka pang pang-down sa sarili mo, boundary lang ang maipapayo ko sa mga bago. Boundaryhan lang. Tapos mag-ipon ka, mag-ipon ka na mag-ipon hanggang sa kaya mo nang mag-down sa sarili mo. Di ba? Ay kung okay, nakaipon ka na ng ano, pangkas. <laughs> Di ba? Sa sobrang sipag mo, gamitin mo yung pagiging masipag mo, mag-ipon ka. Pagdating ng panahon, huwag kang magmamadali. Kasi kailangan lang naman natin, dahan-dahan lang. Huwag tayong magmadali. Kailangan, dahan-dahan lang. Nakaipon ka na. Kailangan planuhin mo na na kailangan pagdating itong mula ngayon, after 2 years, 3 years, kailangan meron na akong sarili. Huwag tayong mag-ano na, ganito lang ako habang buhay, makikiboundary lang ako. Minsan mangangarap din tayo. Huwag tayo pumayag na ganito lang tayo habang buhay. Makikiboundary lang, di ba? Balikan muna natin yung hulog boundary. Halimbawa, no, natapos mo na yung kontrata nyo, 5 years na. So, Magkaroon ka na ng sariling sasakyan. So ngayon, ang problema, ano naman gagawin mo sa sasakyan? Dahil tapos na yung kontrata, baka ilang taon na lang din yon, expire na rin yung prangkisa. So matatambak lang din yung sasakyan. Dahil wala na, hindi na maibibiyahe sa Grab eh. Tapos na yan. Tapos na rin yung prangkisa eh. Yung prangkisa kasi, hindi naman pwedeng i-transfer. Hindi naman pwedeng ibenta sa'yo ang prangkisa. Non-transferable yan, yung prangkisa ng Grab. Kaya mapupunta lang din yung prangkisa doon sa may-ari. Okay? Kung ito ay nilakad niya, naging ano na, naging CPC na, no? Naging for hire na siya. Mapupunta lang din yun sa kanya. Ikaw, wala kang prangkisa din. So, balik ka na naman sa umpisa. Yung sasakyan lang ang napunta sa'yo. Kung halimbawa natapos mo. So balik ka na naman sa umpisa. Ano bang gagawin mo ulit? Hulog boundary ulit. Kaya nga sabi ko, di ba, pilitin mong makaipon at makakuha ng sarili mo. Kasi kapag ikaw ang kumuha sa kasa, apply mo sa Grab, yung prangkisa nun, magiging lifetime sa'yo na, di ba? Kung matapos man yung sasakyan mo na hinuhulugan mo sa kasa, sa Toyota, di ba, halimbawa, eh, pwede mo siyang i-transfer ulit kapag ipapis out na yung sasakyan mo. Pwede mo siya i-transfer ulit sa panibago, bagong unit ulit, di ba? Eh kung hulog boundary, wala, yung prangkisa nun, doon lang sa may-ari, sa kanya lang. Sasakyan lang yung mapupunta sa'yo. So anong gagawin mo sa sasakyan? Eh luma na rin yan. Magkano mo na lang maibebenta yan? Lalong-lalo na kung yan ay galing sa Grab. Kasi kung galing sa Grab yan, tapos naka-CPC na yan, naka for hire yan, lalabas yan doon sa rehistro, no, na ano siya, public transport na siya, bababa na yung halaga niyan, no? Bababa yung value niya kasi nga galing siya sa public transport. Kung alam mo, yung Vios, after 5 years, di ba? O 7 years, magkano mo na lang maibebenta yan? Mga, palagay natin, mga 200,000, 100,000, di ba? 150. Pero yung ginastos mo doon sa maintenance, sobra-sobra pa. Eh kung naipon mo yon, yung ginastos mo sa maintenance, baka mas malaki pa yung... So yan lang, na-share ko lang sa inyo. Sana ay meron kayong natutunan. At pag-isipan mabuti ang pagpasok sa hulog boundary. Sa part naman ng operator, naintindihan ko yun. Siyempre negosyo yan eh. Namuhunan din naman siya na dahil nga siya yung nag-down, siya yung naglakad ng papeles, eh, gusto rin naman niyang kumita. Hindi naman sa pilitan yan. Kung ayaw mo, di wag, di ba? No? Wala akong sinisiraan, wala akong gano'n. Basta sinasabi ko lang ang totoo. Oh, para pag pinasok niyo yan, pinasok niyo yung hulog boundary, May idea na kayo. Ito pala mga pagdadaanan ko. Hindi pala ganun kadali. O, masarap siya sa umpisa, bago, wala ka pa intindihin. Yung unang araw hanggang 2 taon, medyo okay pa yan. Wala pa kayong intindihin yan kasi bago, di ba? Pero pag lumampas na ng 2 taon na, yan na. Umpisa na yan, sunod-sunod na yan. Sunod-sunod, sunod-sunod. Tapos kung wala kayong matinong mekaniko, kung saan-saan lang kayo nagpapagawa, doon na. Doon na magka-litsi-litsi yan, yung pabalik-balik, yung sira. Yun ang masakit eh. Yun yung napakasakit talaga. Lalong-lalo na sa parte ng operator, no? Kapag operator sila. Kaya naiintindihan ko yung mga operator noon sa taxi, talagang higpit sila sa boundary. Kasi saan nga naman talaga sila kukuha ng pang maintenance, di ba? Doon lang din naman sila umaasa. Di naman po pwede na mag-abuno sila ng mag-abuno, ano? Kaya nga sila nagnegosyo eh. Para kumita, hindi para mag-abuno lang. <laughs> Kaya mahirap, mahirap talaga. Choice nyo naman yun eh. So yun lang ha, huwag kayong panghinaan ng loob. Yung mga nandyan na, naghuhulog boundary, laban lang, huwag kayong panghinaan ng loob. Pero yung mga papasok pa lang, pag-isipan nyo yan. <laughs> Pag-isipan nyo mabuti. Para sa akin talaga, kung ako tatanungin nyo, mas maganda pa rin ang nakikiboundary lang. Wala ka nang intindihin. Gusto mong magbakasyon? Boss, bakasyon muna ako. Uwi ako ng probinsya. Ilang araw. Wala kang intindihin ng boundary. Sa uli mo lang sasakyan. Pero pag nakikihulog boundary ka, kahit nagkasakit ka, nakaratay ka, kailangan mo magbayad ng boundary. <laughs> Kung hindi, babawiin niya yan sa'yo eh. Okay. Pero kung yung hulog boundary ay galing kay Grab mismo, siya yung nagpapahulog boundary, medyo para sa akin, okay ako doon. Bakit? Kasi kapag sa kanya ka kumuha, yung pangalan ng sasakyan ay sa'yo na mismo nakapangalan, no? Itatransfer na kagad sa pangalan mo yung sa rehistro, no? Tapos yung CPC, yung prangkisa, sa'yo na rin nakapangalan. Dahil nga simula pa lang, yung sasakyan pa lang, sa'yo nakapangalan. Pati yung prangkisa niyan, sa'yo na rin nakapangalan. Okay? Kaya pag natapos mo na siyang hulugan kay Grab, eh automatic meron ka ng prangkisa, no? At siyempre, may hangganan yan kung ilang taon lang. 7 years, no? Pagkatapos ng 7 years, kukuha ka na ulit ng bagong sasakyan at itatransfer na yung prangkisa niyan papunta doon sa bago. Kumbaga, lifetime na yung prangkisa mo. Okay? So, wala ka nang intindihin.
Tapos, i-assist ka pa ni Grab para sa mga requirements. Tutulungan ka niya para magiging mabilis na maproseso yung papeles mo. Kasi siyempre gusto niya, wala ka nang problemahin pa. Okay? Tuloy-tuloy lang yung paghuhulog mo sa kanya ng boundary. Kinakaltas yan automatic sa cash wallet mo. Lunes hanggang Biyernes. Ang kagandahan pa niyan, Sabado, Linggo, wala siyang kaltas. O, di ba? Ang ganda, makakaginhawa ka pagdating ng Sabado at saka Linggo. Okay? Hindi kagaya sa operator ka lang kukuha, eh, araw-araw may boundary yun. Except lang doon sa coding. Ganun kalimitan niya. Tayong mga driver, yun naman ang pangarap natin, di ba? Na magkaroon ng sarili sasakyan na pinagagrab kung nandito ka pa sa Grab, di ba? Sarili na, hindi yung nakiki-boundary ka, di ba? Eh, yun nga, yung maganda yung opportunity na yun, yung kay Grab. Kasi nga, mapupunta sa'yo yung prangkisa. Saka hindi lang yan, may mga bali-balita or meron din na mga nagpatunay, nagsabi na maganda ang bookingan nila. Yung mga nakakuha ng hulog boundary kay Grab, parang naging priority sila. Eh, priority naman talaga sila. Bakit? Kasi pag kumuha ka ng hulog boundary, maging matinong driver ka. <laughs> Hindi pwedeng papalya-palya ka. Kaya magtitino ka, 5 star ka palagi, mataas yung completion rate mo kasi wala kang cancel-cancel. Kasi hindi po pwede yung mamimili ka dyan. <laughs> Naguhulog ka sa kanya eh, kakaltasin dyan sa cash wallet mo eh. So, pag hindi ka magsisipag dyan kay Grab, ay nako, yari ka. Yung cash wallet mo, kada may papasok dyan na Grab Pay, higop ka agad dyan. <laughs> Wala kang maiuwi sa iyong pamilya. Kaya kailangan magsipag, magtiis, maging responsable ka talaga pag kumuha ka ng hulog boundary kay Grab. So, ganun lang, ano, na-share ko lang naman sa inyo. Sana meron kayong natutunan sa akin ngayon. At peace sa lahat, ha. <laughs> Huwag kayong magagalit sa akin. Na-share ko lang naman sa kanila. Lalong-lalo sa mga papasok pa lang na hindi madali. Kaya pag-isipan nyo ng maraming beses. Excited lang kasi tayo kapag umpisa eh. Dahil nga bago, ito bagong-bago, yan, magkaroon ako ng sasakyan. Pero hindi po ganun kadali. Yan ang masasabi ko. Okay? Focus muna ako ngayon sa biyahe. So, yan, hanggang dito na lang muna. Mag-iingat pa tayo lahat. Ka-PJ nyo, temporary signing off. Adios.